Jab! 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 Para hindi ka malis eh. Hindi ka malis eh. Oh. Jab! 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 Okay, pagpunta okay. okay. doon.

sa labas, ha? Jab, balik. Hakbang. Jab, balik. Hakbang. Jab, balik. Hakbang. Gano'n. Bawa. Sabang. Perpekin mo. Kaya nalilito yung pamahubog mo na. Laging balance. Take care. Gano'n. Jab. Oh. Jab. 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 Job, parang hindi ko malis eh. Hindi ko malis eh. Oh. Uh. Job. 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 Okay, pagpunta doon. Job. Job. Oh, uh, balik. Pilipigin mo. Job, snap. Snap. Sak! <clears throat> Balik mo yung katawan mo dun. Ganun ka. Ayan! O! Straight! Ayan! Ayan! Straight! Straight! Saba! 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 Huwag ka nang kumain doon! lang o! Oh. Boom! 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 Napakaliit lang ng pinto! O! Sige! Nararamdaman mo may inaking mo? Oh. Okay. Isa <clears throat> Jab! Ngayon, tanggalin natin yung bola, Tinan natin. Tinan natin kung magagawa mo pa rin. Okay. Jab! Sarado. Okay. Jab! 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 Ganyan. High guard. Ganyan. Dito. Dito galing. Oh, high guard. Yan. Kating kayad. Yan. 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 Di ba? Hindi una ulo. Una pa. Una pa. Una pa, di ba? Para makuha mo yung tamang posisyon para sa counter mo. Una pa mo eh. Oh, nakaganyan ka. Yan, high guard. Yan. Pa. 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 Hindi yung sabay ang pa at sa kakatawan. Paano kung kumounter? Sa ka. Yan, ayusin natin yung pinsa Ito. Yan. Pitin mo, high guard sa pagitan ng mata, yung isa. Yan, yung kilay na yan, putitan mo yan. Dito, yan, tama yan. Yan, yan. Dito, dito. Okay? Yan na yung posisyon mo. Pitin mo yung hula. Alam mo sa di ba? O, oh, jab. Jab mo na, ay, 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 ay,